Iginiit ni Senadora Grace Poe, Chair ng Senate Committee on Public Services, na hindi ang campaign slogan ang magpapalakas ng turismo sa bansa kundi ang maayos na serbisyo sa mga turistang dadayo sa Pilipinas. Kinikilala ni Senadora Poe ang efforts ng Department of Tourism sa pagpapalit ng campaign slogan na Love the Philippines upang mahikayat ang mga turista na bumisita sa bansa upang masilayan ang mga kaaya-ayang ganda ng atraksyon at kultura ng Pilipinas. Subalit naniniwala ang senadora na hindi lamang nakabase sa campaign slogan ang magiging karanasan ng mga banyagang turista na darayo sa bansa. Paliwanag ni Poe, paano maengganyo na bumalik sa Pilipinas sa mga dayuhang turista kung hindi pa rin naayos ang serbisyo sa ating pambansang paliparan? Aniya, dito talaga nakasalalay ang imahe ng Pilipinas sa pagdating pa lang sa bansa, dapat maayos na ang serbisyo ng kanilang mararanasan sa operasyon ng pambansang paliparan tulad ng Ninoy Aquino International Airport. Dagdag pa ni Poe, ang first and last impression na mararanasan ng mga foreign travelers na dumarayo sa bansa ang maayos na operasyon at serbisyo na kanilang mararanasan sa ating pambansang paliparan. Magugunita na nito mga nakaraang buwan, sunod-sunod ang mga aberya sa N A I A kung saan libo-libo mga pasahero na kinabibilangan din ng mga banyagang turista ang na-stranded dahil sa aberya. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.